Ano ang pangalan ng puno na national tree ng Pilipinas? Starts with letter N. Ray.
Niyog.
Hindi. Matigas to. Matigas.
Niyog.
Hindi siya namumunga.
Niyog na baog.
Matigas, hindi namumunga. Tapos, nakikita lang ito sa mga virgin forest. Go, Marina!
Virgin coconut oil.
Puno nga, puno! Ano?
Virgin coconut tree.
Puno to, puno na malaking malaki. Sa sobrang laki nito, kapag pumunta ka sa ilalim, pwede kang magpalamig. Go!
Ice buko.
Kinig mabuti, sino ang nakapatay kay Magellan? Ang initials niya ay LL. Marina!
Lito Lapid.
Ano ka ba? Hindi Pampanggenyo ang tinutukoy ko. Taga Cebu, Cebuano.
Ay, alam ko yan! Leto Lapid.
Ano ba? Inuulit-ulit ang pangalan ng taong ito. Inuulit-ulit. Go!
Leto, Leto, Lapid, Lapid.
Maikli lang yung pangalan niya, para nickname lang. Go!
Lotlot.
Nung pinatay nila si Magellan, marami siyang kasama.
Lotlot and friends.
Kaloka kayo. The correct answer is Lapu-Lapu!
Ah, Lapu-Lapu and friends.
Ang ibon na to ay ang national bird din ng Pilipinas. Starts with letter M. Ray.
Manok.
Hindi. M ang simula, A ang dulo. Ano?
Manoka.
Kulay brown ito. Kulay brown. Ano?
Litson manoka.
Hindi. Ano ka ba? Brown ito na maliit na maliit. Go!
Chicken cubes.
Maliit na maliit na brown na may pakpak.
Chicken cube with wings.
At kailan pa nilagay sa panty ang chicken cube? National bird ng Pilipinas. Ang sagot ay manok na bata. Walang masyadong natawa. Saan tayo madalas pumunta pag summer para maligo? It starts with a letter B. Ray!
Banyo.
Ay nako, hindi. Pag pumunta ka dito, maaarawan ka! Marina!
Bubong.
Hindi. Kapag pumunta ka dito, marami kang makikitang babaeng nakabikini. Ray!
Beer house.
Sorry, Ray. The correct answer is beach.
Ay, beach house.
Ano ang ginagamit na flotation device sa dagat upang hindi ka malunod? Starts with letter S. Marina!
Sirena.
Hindi siya babae.
Shokoy.
Hindi din siya lalaki. Marina!
Shoki.
Ang tamang sagot ay styrofoam.
Hello? Salbabida kaya yun?
Alam mo pala, bakit hindi mo sinagot?
Eh di sana sinabi mo sa hindi S.
Oo nga.